Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Alis muna tayo. Punta muna tayo sa Tim Hortons, mga kainags. Ano, magandang araw, magandang gabi sa inyo kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Naubusan kasi ako ng kape. Eh, kagigising ko lang, alas 10 na ng umaga ngayon. Pero kanina pang alas 9 ako gising. Nasarapan lang ako pahiga-higa, pakuya-kuyakoy. Pupunta lang ako ng Tim Hortons ngayon at bibili tayo ng kape. Nako, hindi kumpleto ang araw natin pagka hindi tayo nakakainom ng kape ngayon. Alam niyo yung sa Pilipinas, yung mga mayayaman sa Pilipinas, pagka bagong gising, pupunta sa Starbucks gamit ang kotse nila. Bagong gising, gulo-gulo pang buhok, nakapambahay. Ako actually, nakapantulog pa ako, mga kainags, ano. Yan, oh. Pantulog ko yan eh. So gagayahin ko rin yung mga mayayaman sa Pilipinas na ganun ang ginagawa kasi gusto ko rin maging mayaman. Kahit man lang sa isip ko, mga kainags, ano. Yeah. <laughs> Umagang umaga. <laughs> Umayos ka, inags, ha. Ito yung ating backyard ngayon, mga kainags, ano. Oh. Hindi pa rin na nag-i-snow. Pero malamig, medyo malamig, pero kaya naman yung lamig natin ngayon. Pero pag sa madaling araw, mga alas 6, malamig talaga. Ayun yung mga raspberries natin, wala na.
And it's paid over 3 to 7 months. I love it.
Black coffee, potato bacon, soup.
We don't have that. We have chicken noodle and egg chili.
Okay, can I get a chicken noodles, please? Halika rito, meron ano rito. Binili kita ng ito ah. Ito, baka unahan ka pa nitong maliit na to, oh. Binili kita ng soup. Tsaka ito. Dito tayo sa bahay, mga kainags, ano. Makapagubad nga muna ng sombrero. Ayan. Nagdadasal ka pa? Sige, magdasal ka muna. Yan. Pag-uusapan tayo mamaya. Usapang pangangaliwa, pagtataksil para lang sa permanent residence dito sa Canada. Yan. <laughs> Di ba? Very common na yan, mga kainags, dito sa Canada, yan, no? Makuha lang hinahangad na permanent residence. Yan. So, real talk lang tayo, mga kainags, ano? Ah, sarap talaga. Lasang-lasa mo kagad yung dampi ng kapeng masarap. Ito na, mga kainags, kinakain na ni Mahal na Reyna yung dinala natin ano sa kanya, chicken soup. Okay na pakiramdam mo, ma? Medyo. Okay, masahe ko sa kagabi. Ayos. So, yun, mga kainags, ano? Topic po natin ngayon ay ang pangangaliwa. Kailangan na talaga ma-permanent resident sa Canada. Kaya kailangan nag-aalok ng makakatulong para maging common law at makapag-apply ng permanent resident sa Canada. Eh, syempre tayo, mga kainags, hindi, disclaimer lang, mga kainags, ano, hindi po tayo nagmamalinis. Tayo ay makasalanang tao din at hindi natin maiwasan na magkagusto rin sa iba. Ay, parang mali yata yung nasabi ko, ah.
Wala akong pakialam.
Mamaya na lang tayo mag-vlog.
Mamaya tayo mag-vlog, mga kainags, kasi mainit pa yung kape, baka may tapon sa mukha ko. <laughs> Ha? Alis nga muna rito. Mamaya na lang, mga kainags, ano, pagka solo na lang tayo dito sa ating kitchen at mahirap na at baka pumangit ang araw natin. Biglang gumanda na nga yung araw. Tingnan nyo, mapapansin yung bintana natin, ano. Baka yung kape biglang maubos sa mukha ko. Ma, dito muna ako sa baba, Ma, ha. Enjoy mo lang yung pagkain dyan, ha. O, mag-grocery na ako, sandali lang. Hindi pwede, hindi makasama si Mahal na Reyna sa grocery. Masama pakiramdam. Pag-usapan naman natin ngayon, mga kainags, ano, yung sinasabi ng topic ng Spot Pinoy. Nahalungkat ko nung nakaraan eh. Ay napakagandang topic at ikikwento ko yung aking karanasan nung ako ay isa pang temporary foreign contract worker doon sa kanilang topic na ano na nga yan? <laughs> Naalok ka na ba? Yan, naalok ka na ba ng ano, marriage? Kasi di ba syempre nung mga temporary foreign contract worker pa, eh syempre yung iba talaga diyan namomroblema kung paano maging permanent residence dito sa Canada. Kasama na po ako dun sa sobrang namroblema. So, almost 6 years bago ko nadala yung family ko rito at bago ako naging permanent residence pala, ano. Mula nung dumating ako sa Canada since 2008, tapos dumating yung family ko rito na PR kami. March 25, dumating yung request, no? Passport request. Nadala ko yung family ko rito May 2025. So, almost 6 years around ganyan. Tagal, di ba? Doon naman, alam niyo naman, mga nakapanood sa kwento ng buhay ko bago ko nadala yung family ko rito, di ba? Alam niyo naman kung ano yung mga butas ng karayom ang sinuot ko. So, sa madaling salita, baka magtanong kayo, ikaw ba, Inags? Dumating ba sa punto na pumasok sa isip mo na makipag-usap sa mga permanent residents, bayaran sila na para mag-propose ka ng marriage proposal, marriage na, di ba? Para lang maging permanent residence ka sa Canada? Napakagandang tanong, ano? Pero syempre, mga kainags, alam naman natin lahat na karamihan ang pinakamabilis na pathway na pagpasok sa Canada at maging permanent residence ay ang, syempre, common law. Naku, napakabilis niyan. Kahit girlfriend mo lang or girlfriend, pwede mo nang ma-apply ng permanent residence yan. Common law, yan. Eh, lalo na, hindi mas lalo na pag nagpakasal ka sa permanent residence, abay, napakabilis, napakadali, walang kahirap-hirap, bunganga lang, pera lang. Nako po, Panginoon talaga naman, PR ka kaagad, mga kainags, ano. Bilis, di ba? <laughs> Pambihira.
Wala nang ano yan. Alam ko, wala nang IELTS, IELTS yan, pag common law eh, no? Pag sinasabing AFAM, di ba? Ang bihira naman. Pero wala namang masama doon. Basta walang sabit, di ba? So, pag-usapan natin ngayon, katulad ako kasi, di ba? May asawa ako at may mga anak ako. Dumating ba sa punto na pumasok ba sa isip ko yun? Ang sagot, hindi po pumasok. <laughs>
Ayun, hindi totoo.
Hindi po pumasok sa isip ko yun, ano. At although may mga kakilala ako, may mga kaibigan tayo na ito real talk lang to, mga kainags, ano, walang samaan ng loob, wala nothing ano, no, napag-uusapan lang natin as in real talk na nangyari talaga. So marami tayong kakilala, mga kaibigan, na merong mga asawa sa Pilipinas, mayroong girlfriend sa Pilipinas, ano? Although hindi pa naman sila kasal, pero pag-usapan na lang natin yung may mga sabit na, yung kasal na, may mga anak na, na talaga namang binitawan yung mga family sa Pilipinas. Tapos sa naghanap ng permanent residence, Canadian citizens dito sa Canada. Kasi nga temporary foreign contract worker, syempre, gusto niyang ma-PR, nasanay na siya sa buhay ng Canada, gusto niya na yung buhay niya dito sa Canada, gusto na namin ang buhay namin dito sa Canada actually, na yung mga hindi namin nararanasan sa Pilipinas, na magandang buhay ay nararanasan po namin dito sa Canada. Syempre, ayaw na namin bumalik sa Pilipinas ng walang-wala, di ba? So, talagang dumarating sa punto, nakapit sa patalim, gagawin ng lahat, hahamakin ng lahat, maabot ka lamang. Yan. So talagang ganon, ano. So marami, marami, marami tayong mga kilala na talagang nag-asawa, nagpakasal sila rito sa Canada ng permanent residency. Babae man, lalaki, marami tayong kakilalang ganyan. Ngayon, kung tatanungin nyo naman, paano naman yung mga asawa nila sa Pilipinas na naiwan? So, napakadali lang po ng proseso. Ano lang, parang inform mo lang sila na ano, no, na, oh, meron na akong asawa dito sa Canada, tapos na tayo. Ganun lang po kadali. Or may papadala yata na papel or papers na kinasal na ako dito sa Canada, ito na yung papers, katibayan, with, parang ganun, no? Hindi ko alam kung ano istorya, pero ganun lang kabilis, mga kainags, ano. Wala nang cheche boreche, ganun lang, tapos na. So kawawa naman yung sa Pilipinas. Ganun talaga, no? So meron ding mga nangyayari rito na inaayos na yung permanent residency application, yung asawa ay nasa Pilipinas, pero syempre na in love dito sa Canada, pero yung process ng PR ay umaandar na. So syempre parating na rin yung asawa papunta rito sa Canada. Ang usapan na lang nila, makapunta ka lang sa Canada, hiwalay na tayo kasi may mahal na akong iba. So susunduin sa airport yung asawa na galing Pilipinas, bibigyan ng boarding house, bibigyan ng allowance para makapagsimula. Ganun ang nangyari, mga kainags, ano? Ganun ang nangyari. So, syempre, may mga kakilala rin tayong ganyan na Yung galing Pilipinas, pagdating niya raw sa Canada, may asawa na yung kanyang asawa. Hiwalay na raw sila. Kasi nga, masaya na raw siya doon sa bagong kasama at hindi na raw siya mahal. So, ngayon, siyempre, naghanap siya ng trabaho. Nakakita naman siya, tinulungan naman siya ng asawa. Asawang nang iwan sa kanya hanggang sa makabawi siya, makabangon siya unti-unti. Ganon na, maraming pangyayari. So, ako, balik tayo sa istorya, mga kainags. So, balik tayo sa atin. So, ako, mga kainags, ay hindi ako nagbubuhat ng sarili kong bangko, ano.
Hindi totoo.
Sinasabi ko nga, makasalanan din ako, lalaki din ako. Di ba? Sabi ko nga sa inyo, hindi naman masama ang lumingon. Pag meron nakitang mga magaganda, lingon agad! Pag merong dumaan, oh, syempre lalaki tayo, mga kainags, ano. Pero syempre, may hangganan, merong limits yung ako meron akong limits, ano, mga kainags, ano.
Ayun, hindi totoo.
Although, inaamin ko rin naman na nagkakagusto ako talaga dun sa mga talagang magaganda talaga, talagang
Totoo yun.
<laughs> Kaya lang ayaw sa akin eh. <laughs>
Totoo yun.
Kaya wala, ang bihira naman. Wala. Pero syempre, mga kainags, ano, mahal ko si Mahal na Reyna.
Ayun, hindi totoo.
Mahal ko si Mahal na Reyna. Di ba, ma? Hindi, totoo yun, ma, di ba?
Ano nga yun, hindi totoo?
Wala nga mangyari, mangyari, mangyari sa akin sa pagiging ano ko rito, no? Temporary foreign contract worker, pawindang-windang na yung aming sitwasyon. Palipat-lipat ako ng trabaho. Minsan dumarating din sa isip ko na ano eh, paano, dumating lang, no? Pero hindi ko gagawin. Parang naglalaro din sa isip ko kasi nga may mga kakilala tayo na gano'n ang nangyari. Dumating sa isip ko rin na, paano kaya kung gawin ko din yun? Total, babayaran ko lang naman yung permanent residence para lang ma-PR ako. Tapos pag na-PR na ako, hiwalay na kami ng pinakasalan ko, or naging common law ko rito, kukunin ko na si Mahal na Reyna. O, di ba? So maraming ganyan, mga kainags, ano? Maraming ganyan. Settlement. Pero hindi pumasok sa isip ko yun. Hindi pumasok sa isip ko yun. Kaya nga, di ba, balik tayo dun sa story, yung nabanggit ko na nung mga nakaraang vlog ko. Tinanggap ko na kung sakaling hindi ako mape-permanent resident sa Canada at mapapauwi ako ng Pilipinas. So meron nga akong ginawang option, di ba? Yung nakaraang vlog, sinabi ko, pinag-aral ko si Mahal na Reyna ng culinary. Para kung sakaling mapauwi ako, meron tayong alas. Meron kaming alas siya. Tapos pangalawa, ang ginawa ko dito sa Canada, nag-ipon lang ako na nag-ipon na nag-ipon. So yun yun, mga kainags, hindi ko nakikwento, yun lang yun. Pero sa awa ng Panginoon, maraming salamat sa Panginoon, nag-granted yung aming permanent residency. Napunta sila rito, awa ng Panginoon. Naging Canadian citizen na tayo bago inayos ko agad yung Canadian citizenship, mga kainags, kasi mahirap na eh, no? So after 3 years na maging permanent residence kami, in-apply ko agad para yung mga anak ko bago mag 18 years old, sumabit na rin sa amin sa pagiging Canadian citizen. Para hindi na sila mag-apply na sarili nila bilang isang Canadian citizen bago sila mag 18 years old.
Yung obligasyon kong bilang isang ama, gusto ko ma-full-fledged na. Yung bang wala na akong responsibilidad sa kanila, yung bang masabi ng mga anak ko na lahat ng responsibilidad ko sa inyo, ginawa ko na. Yan na. Yan na, nasa inyo na. Kayo na lang magpapatuloy ng anumang buhay ang gusto ninyo. So, di ba? I'm proud, mga kainags, ano, dahil nagampanan ko yung responsibilidad ko bilang isang ama ng tahanan. At ganun din si Mahal na Reyna, syempre, hindi lang ako, di ba? So, magkatuwang kaming dalawa. Ang kinikwento ko lang, ako lang, mga kainags, huwag natin ikwento si Mahal na Reyna. Di ba, ma, totoo yun, ma, no?
Totoo yun.
Hindi totoong nambabae ako, di ba?
Totoo yun.
Hindi totoo yun, di ba?
Ano nga yun? Hindi totoo.
Yung pangangaliwa ko.
Ayun, hindi totoo.
Oh, sabi sa inyo eh. Gago. Total, ang pinag-uusapan na rin naman natin, eh, medyo masalimot, mga kainags, ano? Baka yung iba sa inyo hindi makasakay na merong asawa sa Pilipinas, pwede pala magpakasal sa Canada kahit may asawa sa Pilipinas. So, yun, pwede pala, mga kainags, ano? At ito pa, meron pang isa. Nagpakasal sila doon sa isang probinsya. Okay, meron akong kakilala eh. Nagpakasal sa isang probinsya. 'Di ba? Kasal sila doon, ano, settlement din, sinettle lang din para ma-PR siya. So, syempre parang ayaw na siyang pakawalan ng babae ngayon. Na in love yata sa kanya yung babae. Oh. So, sa madaling salita, gusto niya nang humiwalay kasi nga nakuha niya na yung gusto niya, naging permanent residence na siya. Yung lalaki, lalaki yun eh. Pumunta ngayon siya ng Alberta. Aba, nung nasa Alberta na, meron siya nakitang ano rito, girlfriend dito sa Alberta. Siyempre, parang hindi yata sila pwedeng magpakasal dito sa Alberta. Kasi kasal siya doon sa probinsya eh, no? Pero hindi ko lang alam kung ano, no, kung nag-divorce na sila doon sa isang probinsya. Nung una niyang pinakasalan. Eh ito naman, nung nasa Alberta na siya, wala naman silang, hindi pa naman sila nagpapakasal eh. Ang ginawa nilang dalawa, pareho silang permanent residents, umuwi silang Pilipinas, doon sila nagpakasal. Tapos, nung kinasal sila sa Pilipinas, bumalik sila ng Canada. Nung nandito na sila sa Canada, siguro mga 2 taon, abay meron na namang pinakasalan yung lalaki sa ibang lugar dito sa Alberta. Iniwan niya na yung Pinay <laughs> na pangalawang pinakasalan niya sa Pilipinas. Bihira, ang galing, ano? So, pwede yun, mga kainags, ano? Kung may pinakasalan ka sa Pilipinas, pwede ka rin magpakasal sa Canada. So, wala na yun sa Pilipinas. So, ganun nangyayari. So, hindi ako nagiging chismoso, mga kainags, ano? Di ba, ma, hindi ako chismoso, no?
Totoo yun.
At hindi rin ako intrigero, di ba?
Ano nga yun? Hindi totoo.
So, wala naman tayong binabanggit na mga pangalan, mga kainags, ano? Kumbaga, ito ay napag-uusapan lang natin, nagre-real talk lang tayo, as in, di ba? Yung sharing lang natin, ano, na talagang totoong nangyayari dito sa Canada, na pwede pala yun, na merong mag-alok sa'yo ng settlement 'Di ba? Na pwede mo iwanan yung asawa mo sa Pilipinas ng ganun-ganun na lang kabilis, ganun-ganun na lang kadali. Ang masakit nito, na kung sino yung iniwan mong asawa sa Pilipinas na siya pa ang gumastos ng lahat ng processing fees mo, lahat ng tumulong sa'yo, makarating ng Canada, tapos ganun pa ang mangyayari doon sa tumulong sa'yo. 'Di ba? So napakasakit yung mga mangyayari doon sa mga naiwan na pamilya sa Pilipinas. So nangyari yan. Real talk lang tayo, mga kainags. Ano, wala tayong sinasagasaan dito. Wala naman tayong binabanggit na pangalan. As in, wala. Na pag-uusapan lang. So sana meron kayo nakapulutang aral doon sa mga kwento ko, no? Tsaka by the way, maraming salamat talaga sa Spot Pinoy, mga kainags, mga kaibigan nating mga yan. Kasi nag-iisip din ako kung ano yung mga gagawin kong content, ano, medyo lumalamig na yung labas. <laughs> Parang ang hirap ng gumawa ng content sa labas, ano? Kaya sabi ko, ano kaya magagawa kong content ngayon yung medyo maganda naman klase, ano? So yun na nga, naisip ko na kapag meron ako nakita mga vloggers na mga vlogs, mga topic, di ba? Na pwede ko rin ikwento yung aking experience at ang aking kaalaman, pwede kong gawing content, mga kainags, ano? So kumbaga eh, hindi naman tayo nangongopya ng content ng iba, hindi naman tayo nanggagaya ng content ng iba. Ang ginagawa ko lang po ay parang sinishare ko lang din yung aking kaalaman base doon sa kanilang mga topic sa kanilang vlogs. Kumbaga eh, makikisawsaw. Yan.
Totoo yun.
<laughs> Ang bihira naman, no? So mga kainags, ano, yun talaga. At pasalamat na lang din ako dahil nabuo na yung family namin dito sa Alberta, Canada. Sobrang thankful ako talaga. Ito naman ang tanong, kung meron bang nag-alok sa akin na maging common law ko sila para bayaran ko sila. Na yung mga permanent residents dito. Ang sagot po, wala po. Wala pong nagkamali. <laughs> Yan. Pero kung sakali mang meron at merong nagpumilit sa akin, eh yun po ang hindi ko masasagot, ano? Sa sitwasyon ko na yon before. Hindi ko po. Pero yung bang babayaran ko lang siya pag na permanent residence na ako, hiwalay na kami, o di ba? Saka ko kukunin ngayon si Mahal na Reyna. Apply ko ng common law. Di ba? So, nung time na yon, hindi ko masasabing i-reject ko yung offer na yon. Hindi ko masabi. Pero mabuti na lang walang nagkamali, mga kainags, ano. Naiinggit nga ako doon sa mga kasama ko eh. Abay, yung mga permanent residents na babae ang lumalapit sa kanila.
Nakakainggit, no? Tapos nung naging girlfriend na nila yung permanent residence, in-apply na sila ng ano? Common law partner. Ah, common law. Bilis! Na PR kaagad sila. Samantalang ako, wala pa rin. Inggit na inggit talaga ako sa totoo lang, mga kainags, ano? Yun nga lang, syempre, ang pinagpalit naman nung mga kakilala natin sa pagiging permanent residence nila, iniwan nila yung kanilang mga family sa Pilipinas. Pero ayaw na natin makialam doon, kumbaga it's their choice, kanya-kanya naman tayo. Yun yung decision nila sa buhay. Siguro kasi syempre, 'di ba, sobrang hirap ng pinagdadaanan natin dito mga temporary foreign contract worker. Sa kabilang banda, hindi tayo makapag-comment sa mga ganyan. Kumbaga, ang pinag-uusapan lang natin is yung mga nangyari na. Yung mga nangyari, ganun talaga. So wala na tayong pakialam doon, mga kainags. Ayaw na natin pakialaman yun. So ganun lang, binibigyan ko lang kayo ng mga senaryo or mga nangyari. <sighs> Siyempre, masakit 'yon, masakit, mga kainags, ano. So anyway, yun yun. Wala nagkamali sa akin. So marami, marami akong mga kilalang ganyan, lumalapit sa kanila yung mga chika babes na ano, no? Yung <laughs> mga babae. Tapos eh sasabihin nila sa akin, "Oh, nag-ano na ako, nag-a-apply na ako ng ano, ng permanent residence under common law." So ang saya nila. Ako malungkot pa rin eh. Wala eh. Wala eh. Hindi tayo pinalad sa pagiging malapitin ng babae. Sa mga vlogs ko, kung naririnig nyo lagi, gwapo ko, lakas ng dating ko. 'Di ba? Wala yun, hindi totoo yun. <laughs> Sabi nga nila, pag yung tao nagsasabi ng gano'n, eh, yung binubuhat yung sariling bangko, huwag kayo maniwala ron, hindi totoo yun. Kaya pag sinabi kong gwapo ako, malakas ang appeal ko, huwag kayo maniwala sa akin. <laughs> Ano lang yun, for entertaining purposes lang yun. Bihira naman kayo. <laughs> Ah, bihira naman, no? Yung iba, siniseryoso. Huwag, ano lang tayo, ha? Kung ano lang, relax, ano lang tayo, sports lang. Kumbaga, enjoy lang tayo, mga kainags, ano? Enjoy lang tayo. <laughs> Yan. So, by the way, mga kainags, ano? Maraming maraming salamat po. Don't forget to subscribe, click the like button po, leave your message, at maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.